Oh! Kuya, sako.
Oh, hello! Hello guys. Yes. Pupunta kami sa tabing dagat.
Eh,
Bawan, maliligo. Ito ay talagang pinagplanuhan namin kanina lang.
tama, tama.
Ibag naman kayo eh.
Pag
Mo, hi?
Ilang, tara.
Pwede ka no?
Ay, sa kabila kami. Sa kabila. Oo.
Ay, dyan, gusto na ako.
Yan, kukuha kami ng ano.
Please check, please check.
Please check.
Please check.
Hoy!
Uy. Tamang tama.
Dalhin. Nadali.
Dali. Saktuhan ng ita. Dali na masabi.
Bilisan at bubukain pa natin yan.
Bubuksan pa natin ito.
Mira ka to?
Ha?
Hindi ka limakuan?
Hindi na.
Ma front?
Magic
Ito na guys, oh.
biglang kahit ang
Ito na guys yung ano. Wala, walang naipon. Pagkabuka,
na saan ka.
kain agad. Ayan, wala tuloy, wala tuloy kaming naipon.
Dali na.